Sa may mga crush dyang mga idols or mga artista, then magugustuhan nyo to. <laughs> Paano kung may magkagusto sa yong isang sikat na artista? Nagsisimula ito kay Will na nagmamay-ari ng isang bookstore sa may Notting Hill. Isang araw, may darating na isang tao doon sa may bookstore niya at ito nga si Anna Scott na isang sikat na sikat na artista. Hindi sila masyadong nagpansinan nung una pero magkikita sila ulit at dito na nga nila mas makikilala ang isa't isa. Dito, paunti-unting malalaman ni Will yung struggles ni Anna sa kasikatan niya at sa kawalan ng privacy sa buhay niya bilang artista. Dito rin naman mahahanap ni Anna yung comfort ng isang simple at tahimik na buhay kasama si Will. Pero syempre, hindi rin magiging madali yung pagbuo nila sa relasyon nila dahil kailangan din nilang i-figure out kung paano nila pagkikitain sa gitna yung magkaibang mundo nila. Title ng movie, Notting Hill. Sobrang fan ako ng mga rom-coms, lalo na yung mga rom-coms dati nila Hugh Grant, nila Julia Roberts, kaya natutuwa akong nagkasama sila dito. Ewan ko kung ako lang ba, nung nirewatch ko to, inis na inis ako doon sa ka-flatmate ni Will na alam kong ganun lang talaga siya, pero alam mo yun, nakakairita lang kasi talaga, pero at the same time, he makes the film din naman more grounded and realistic kasi may mga kaibigan or kakilala talaga tayong ganito eh. Maliban sa kanya, yung movie na to, ang sarap lang talaga panoorin. Ilang beses ko na tong napanood pero willing pa rin ako panoorin to ng 1,000 beses pa. Isa pa sa nagpanalo sa akin sa may film na to, ang ganda ng chemistry nila Hugh and Julia na kahit nagtititigan lang sila kahit walang dialogue, kikiligin ka pa rin eh. Gustong gusto ko rin dito kung paano nila ginamit yung potential ng story, lalo na yung struggles ng mga sobrang sikat na artista na wala na nga silang mga privacy, marami kang hindi dapat gawin, maraming nangingialam sa buhay mo, yung mga ganon. Gustuhan ko rin yung ibang mga characters dito, lalo na yung mga kaibigan ni Will na kahit konti lang yung screen time nila, they've added a lot within the story, lalo na in telling kung anong klaseng tao itong si Will. Dinner scene nila, sobrang gustong gusto ko yon na ilang beses ko na pinapanood sa YouTube. <laughs> Gusto ko rin na may mga pa-time jump sila, but instead na literal na time jump, naglalakad lang si Hugh doon sa kalsada tapos paiba-iba yung weather. <laughs> Oh, yung katulad nung ginawa doon sa My Only You. Feeling ko doon nila ginaya to eh. Ito ah, itong My Only You, feeling ko doon nila ginaya sa Notting Hill. <laughs> Love the visuals, the editing na sobrang subtle and simple lang, pero ang ganda. Dagdag mo pa yung scoring nila sa may dulo na "She may be the beauty or the beast." <laughs> Alala ko din pala, meron pa pala silang isang time jump dito doon sa may dulo na gustong gusto ko. Yung sa may dulo na nagpakasal na sila, umattend na sila ng events together, tapos nagkaanak na sila. Alam mo yun? Very witty. <laughs> Sobrang gustong gusto ko rin yung writing dito na alam nila kung kailan magpapasok ng comedy, ng drama, ng serious topics and everything. Ang dami ding tumatak na linya sa akin dito, like yung "I'm just a girl standing in front of a boy, asking him to love her." <laughs> Yahoo! Tapos yung "indefinitely" doon sa may dulo. <laughs> Pero lastly lang nagustuhan ko dito, katulad ng mga rom-coms dati, Hindi sila takot maglinger sa mga sequences and mga scenes, and hindi mo mararamdaman na parang minamadali yung story na magka-inlove na sila agad. Kasi yung mga films ngayon, sobrang fast-paced na na kadalasan sinasacrifice na yung growth ng build-up and yung chemistry ng relationship ng mga characters na sa dulo, ang raw pa rin nila. Pero dito nga sa mga lumang rom-coms, dahil nga mas mahaba yung timeline nila within the story, it makes the relationship more realistic. Siguro kung may nakulangan man ako doon sa may story, siguro something should have happened before nangyari yung "I'm just a girl" monologue. Kasi parang ang laki lang nung talon towards the ending na nagamit sana to set up the ending na it's cute and all, pero it could have been more a tighter ending. Ayun lang, again ang title ng film, Notting Hill, and ang torta rating ko ay 8.5 out of 10.